eta prosto txista ez da ezena da. Eskolta 2 kg. So ito yung kung saan kami nakatira before. Dito kami dadaan ngayon. Kasi malapit lang din. Shortcut din kasi ito papunta tindahan. Onas, uh, fairway pa di eh, na? Yes, sir. That is black one. Ah. Mm -hmm. huh? Pakoy na to sa ka. Coil. Tahimik dito. Uh, yung neighbor namin, tahimik. Walang problema. So ito yung block namin. yan na building. yan. So yan yung guys, yun yung uh, block namin. Yung bahay namin last year. So from 2000 uh, 2002 to 2023, Diyan kami nakatira sa building na yan nothing <laughs> you're beautiful let's go let's go my wife ito so, karidore na ito yung mga locker saan yung narating yung mga sulat so dito yung ulog mismo sa locker na ito nagbili kami ng uh, bagong bulb para dito sa corridor namin kasi na uh, ano ito ano uh, ano yan yung uh, <laughs> Ayos, tagalog yun no um, hindi na umandar kaya nagbili kami ng bago so bukas may pasok ang nagbukas saturday, sunday and monday uh, si mrs. naman bukas niya is uh, diyo so may pasok So, ito yung niloto ni Mrs. kanina. Salad na beetroot na may isda. Ah, uh, sesyo uh, ito mo nalagay? Ah, uh, fish, beetroot, uh, egg, egg, and, and fish, fish na. Okay. and potato. Potato, ah, uh, mayonnaise. Mayonnaise, yes. And then, um, and ah, Dito yung ingredient dito guys, meron siyang uh, isda, meron beetroot, egg at saka mayonnaise. Tapos uh, salt na rin. Chuchu. No, no, no. no. So, yun lang. walang, no. walang tre. Ah. Ah, so, yung isda is sour na. Kaya, yeah. hindi na kailangan ng asin or uh, seasoning. So, masarap ang salad gawa ni Mrs. Ito yung paborito ni Mrs. Yeah, like Love him. Yes. I uh, don't try. So, okay. Right, you right now? Yes. Taktikman <laughs> okay. Tactic man itong uh, ni Mrs. na Okay. Masarap ito guys. Ah, uh, merong uh, markup ka. No, no, no. ito. it's patata. Ah, patata. Huh? Mm. Mm. Mm? You like? wow. Okay. Hmm. Hmm. Wow. Very <laughs> delicious and healthy. It's... Healthy. Ah, uh, otin palis na. Yes. Yeah. Mm. <laughs> It's my favorite. Mm -hmm. Ito yung rice. Tapos ito yung uh, ibang variety na Grapes Ito yung grapes na mahaba. Huh? malaking grips uh, meron lang siyang buto na mali maliliit na buto tapos ito naman yung isang variety ng grips na first time kong makikita ng parang yung sa atin yung lumboy ganito ganito yung kalaki parang lumboy sa atin itong uh, black na grips ito naman yung uh, cleaning pin mandarin. Tapos uh, bumbay Mumbai saka apple. Saka dalawang kilo ng baka, 'yang bilhin ni Mrs. Very uh, appetite now. Very, very И and, and small small, small grips. Я uh, yeah, добавляю пер чрные. И все. У меня есть перчатки. Так, котлет бит. Вс вообще хорошо перемещается. Кстати, рукой, когда мешаешь, всего лучше всего получается, чем, например, ложка. Да. Если был бы блендер, можно было да, вот бы перемешать в И очень э, этот лук очень мелко. Угу. Не такой куска. На Филиппинах, кстати, не продаются такие котлеты. Mm -hmm. Тяжело искать. Да, я сначала буду добавлять сухари сюда. Is... This is... как на английском фарш? Фарш? Uh... Cross me. Crush me. Crash me. And then and then. Uh, knit. Так больше чуть, чуть Должна сначала. Так печатка не совсем. Бол. Шарик. Такой. And. Как это? Плоская. Пресс. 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 You like... котлет uh, Ты меня попросил, чтобы я приготовила котлеты <laughs> Короче. Вкусно просто. Да. Press and uh -huh. получается вот такая. Можно, конечно, придавать еще форму. Такие. И потом next. baon ko bukas. Ito yung babawin ko bukas sa trabaho. Ay, ano ka Ah, yeah. Ano? Uh, Maybe 10 minutes. Kos na ito at palot sa ito. na. Yes. Yeah. My, ah, uh Hiya, ah, yes, I am. I go to work tomorrow. I Just have one uh, cook and eat and then sleep and mm -hmm. then eat.